Bakit mahalaga ang paglalaro ng bata? Bakit kailangan nilang maglaro? Ano nga ba ang meron sa paglalaro? Well, ayon po sa pag-aaral, ang paglalaro ng bata ay paraan nila para matuto. Especially pag sila ay three years old and below. Kung naglalaro sila, sila po ay natututo. Kung sila ay naglalaro, ang kanilang kaisipan, ang kanilang brain, ang kanilang utak ay nagde-develop din. Dahil ang mga bata, kapag sila ay naglalaro, it's a way for them to learn. Doon din po sila natututo. Paano nga ba? Paano ang paglalaro ay nakakatulong sa pagdevelop ng utak or brain ng mga bata or ng mga anak natin? Well, ating alamin. Every time na naglalaro ang bata, meron siyang struggles, challenges, at nagagawa niya ng paraan. Problem solving po ang tawag doon. May problema, hinanapan ng solusyon, problem solving. Katulad po yung ginamit kong halimbawa na bola. Tapos meron tayong mga shapes, or merong mga shapes, square, rectangle, triangle na finifit in. Yun po ay parte po yan ng problem solving. Problem kasi kailangan ng bata ilagay yung cubes or yung mga object sa kanilang space or sa kanilang shapes. Problem kasi mahihirapan silang ilagay. So, dapat alamin nila kung ano yung corresponding shape, object at shape kung saan nila ilalagay. Yun po ay parte po ng problem solving. Ang problem solving po ay parte po yan or bahagi po yan ng cognitive development. Inuulit ko, problem solving ay maganda para sa cognitive development ng bata. Cognitive yung sa thinking ng bata. Aside from that, pag ang bata ay naglalaro at may kasama siyang kalaro, either adult or young ones or katulad niya or kaedad niya, sa totoo lang po ay nag-i-improve or nade-develop din ang tinatawag nating psycho or socio-emotional development ng bata. Paano? Kasi pag kinakausap ng adult or ang mga bata, ang anak nyo, nade-develop po ang socialization ng bata. Nakikisalamuha po ang bata or ang anak nyo. At bawat salamuha ng bata, meron po siyang natututunan. Kung ang kalaro ng anak nyo ay isang matanda or older or adult at meron siyang sinabi o binigkas na bagong salita sa anak nyo at hindi alam ng anak nyo ang ibig, kung ano ang ibig sabihin nun, yung adult ay i-explain niya sa bata, ituturo niya sa bata kung anong ibig sabihin nun, at sa side naman ng bata, siya po ay nag-a-absorb ng new information para sa kanyang language and literacy. Aside from that, Pag ang bata po ay naglalaro, tapos nakita niya na yung kaklase niya or yung kalaro niya ay masaya o kaya meron silang ginawang kakatawa or nakakatawa, sila po ay tumatawa, yan naman din po ay parte pa rin po sa tinatawag na emotional development. At sa bawat galaw ng inyong anak, going back sa bola, bawat movement po ng kamay, daliri ng inyong anak ay parte po yan ng physical development. Alam niyo po ba na hindi lang po sa kamay na i-improve ang ating fine motor development? Sa paglalaro, pwede rin niyo pong paglaruin ang inyong anak sa labas, yung may mga bato-bato. Make sure lang po na yung mga bato-bato ay hindi sharp na bato, yung na-fine po na bato, para mamassage po ang kanilang mga paa or yung talampakan ng kanilang paa. Pag kasi po namamassage or natatouch ang kanilang talampakan ng kanilang paa, yun po naman ay nai-improve or nade-develop ang kanilang balance movement. Pag-apak nila parang natitickle tapos na, na nababalance nila yung sarili nila. Aside from that, namamassage din yung mga nerves daw sa talampakan ng paa. At syempre, maganda rin po yan para sa fine motor development ng inyong anak. Pero syempre, pag ang inyong anak ay pinalaro nyo sa labas, especially sa mga pebbles at sa may mabatong lugar, make sure na nandun kayo para i-assist, i-guide ang inyong anak or ang bata sa surroundings nyo. So again, mga mi, hayaan nyo lang po maglaro ang inyong anak. Hayaan nyo lang po silang maglaro, pero syempre may supervision pa rin kayo at may guidance pa rin kayo para sa kanila, para alam po nila yung mga dapat nilang gawin at hindi dapat nilang gawin.